Ilan bang anak nyo? Apat?
Apat po.
Tatlo ang wala sa'yo, isa kasama mo. Ilan ang apo mo?
14.
Ang dami pala, oo.
14.
Opo.
Walang kuryente sa inyo, sir?
<laughs> Eh, ewan ko sa kanila. <laughs>
Oo.
Labas na daw siya dun,
Oo, sila yung mga anak niya naman daw ang
Oo, sa mga anak.
labas na, oo. Oo.
Alam mo, isa yan sa mga dapat talagang natututunan ng mga tao, ha?
Yeah.
Ang pagpipigil, ang disiplina sa pagkakaroon ng anak. Masarap talagang maraming anak, di ba? Kasi masaya ang pamilyang malaki, pero hindi yun masaya kung marami, ngunit naghihirap.
Hmm.
Yes.
Yes,
Di ba?
Lang.
tama.
O kaya dapat talaga yung edukasyon, yung kaalaman sa kung paano ka magpipigil at kung paano mapapanatili ang disiplina para hindi tayo lahat na di ba?
Hmm.
Yung hirap na hirap sa buhay.
Yes, yes.
Marami kasing pagkakataon na ang dami nating nararanasang paghihirap kasi dulot yon ng mga pambibiktima sa atin ng ibang tao. Katulad ng mga nakawan sa pamahalaan, di ba? Kaya tayo naghihirap, ano, epekto yon ng mga panlalamang sa atin ng ibang tao. Pero marami ring pagkakataon na yung paghihirap natin, ginawa natin sa sarili natin.
Hmm.
Tayo ang dahilan kung bakit natin naranasan ito, di ba?
Yes, yes.
Kung na may disiplina lang tayo, kung nag-isip lang tayo, kung tayo'y nagpigil lamang at kung tayo'y nag-isip, kung mas alam lang natin sana.
Mm. Tama.
Yung ganun. So, sa lahat ng mga kabataan ha, masarap magkaroon ng pamilya pero mahirap din maging mahirap.
Mahirap.
Mahirap. Ang hirap, lalo na sa Pilipinas, mahirap umahon
Correct.
Yes.
sa kahirapan.